Mensahe mula sa uniberso para sa iyo sa espesyal na araw na ito. Ang mga anghel ay nasa iyong paligid, nag-aalok ng kaginhawahan at pag-udyok. Ngayon, nagdadala sila ng isang malalim na mensahe tungkol sa isang taong espesyal sa iyong buhay, isang taong nagnanais na makipag-ugnayan sa iyo sa mas malalim na paraan. Ang taong ito ay nasasabik marinig ang iyong boses at maramdaman ang iyong presensya, dahil ang pagmamahal na nararamdaman nila para sa iyo ay malawak at matindi. Gayunpaman, ang taong ito ay humaharap din sa kanyang sariling mga pagsubok, mga paghihirap na, sa ngayon, ay pinipiling itago. Hindi ito dahil sa kawalan ng tiwala, kundi dahil nais nilang protektahan ang iyong kaligayahan. Nais ng taong ito na makita ang iyong ngiti na nagpapaliwanag sa mundo, sapagkat alam nila kung gaano ito kahalaga at nakaka-inspire. Natural na ang distansyang ito, gaano man ito kasakit, ay magdudulot ng hindi pagkakaunawaan at pagkabalisa. Gayunpaman, pinaalalahanan ka ng mga anghel na ikaw ang taong talagang nais ng mahal mo na makasama sa tabi, na nais nilang bumuo ng isang kinabukasan kasama ka. Pinapangarap nila ang mga araw ng kaligayahan at pagkakapartner kasama ka. Ngunit, pansamantala, mahalaga maunawaan na ang mga pansamantalang hamon na ito ay bahagi ng landas na dapat tahakin ng parehong partido. Ang mga panahon na tila paglayo ay hindi permanenteng balakid, kundi mga pagkakataon upang kapwa kayong lumago. Ang distansya, bagaman mahirap, ay maaaring mapatibay ng mga ugnayan ng pagmamahal at tiwala. Hinihiling ng mga arkanghel na magtiwala ka sa proseso at magkaroon ng pananampalataya. Tandaan na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa kawalan ng mga hamon, kundi sa kakayahang malampasan ang bawat isa sa mga ito ng may pasensya, pang-unawa, at bukas na puso. Minsan, sinusubok ng buhay ang ating pananampalataya at paninindigan, ngunit ang mga pagsubok na ito ay paghahanda para sa mas malalaking biyayang paparating. Ang tiwala ay pundasyon ng anumang malalim at pangmatagalang relasyon. Sa mga oras na kawalan ng katiyakan, ang tiwala sa isa't isa ay napakahalaga. Tiniyak ng mga anghel na, sa lalong madaling panahon, ang emosyonal na kaguluhan ay mapapalitan ng isang pinabagong kapayapaan at isang mas malalim na koneksyon sa pagitan ninyo. Ito na ang oras upang patatagin ang koneksyon na ito sa lahat ng posibleng paraan. Magbulay-bulay sa kagandahan ng pagmamahal na pinagsasaluhan ninyo at sa masasayang sandali na naranasan na ninyong magkasama. Pinapayuhan ng mga anghel na alagaan mo ang union na ito, hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga aksyon. Ang maliliit na kilos ng pagmamahal ay maaaring magkaroon ng malalim at pangmatagalang epekto. Isang hindi inaasahang mensahe, isang maalalahanin na alaala, o simpleng pagpapahayag ng iyong taos-pusong damdamin ay maaaring muling pagalabin ang apoy ng pagmamahalan at palakasin ang tiwala sa pagitan ninyo. Ang iyong biyaya, kariktan, at tapang ay mga puwersang nagpapalakas sa relasyong ito. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang nakapagbibigay inspirasyon sa iyong kapareha, kundi lumilikha rin ng isang kapaligiran na kapwa suporta at malalim na pang-unawa. Hayaan mo mamulaklak pa lalo ang mga katangiang ito ngayon. Kilalanin ang halaga na dala mo sa buhay ng isa't isa at alamin na karapat-dapat kang mahalin ng matindi at totoo. Nais ng mga anghel na malaman mo mayroon kang panloob na lakas upang malampasan ang anumang hamon at, sa paggawa nito, mabubuksan mo ang mga pintuan sa isang hinaharap na puno ng kagalakan, pagmamahal, tiwala, at katuparan.
Kaya, manatiling may pananampalataya. Maghanda para sa isang maliwanag at puno ng posibilidad na hinaharap kasama ang iyong dakilang pag-ibig. Magpahinga at kalmahin ang iyong puso, nalalaman na ang lahat ng itinakda para sa iyo ay makakahanap ng daan pabalik. Sabihin na may paninindigan na ang iyong espesyal na tao ay tapat at mapagkakatiwalaan at ang pagmamahal na pinagsasaluhan ninyo ay dalisay at totoo. Isalarawan ang taong ito na papalapit sa iyo sa susunod na 24 oras, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa purong saya at kaligayahang dulot ng inyong koneksyon. Damhin ang saya sa iyong puso at pasalamatan ang mga anghel sa kanilang palagiang presensya at suporta. Pinaalalahanan ng mga anghel na ang pagmamahal ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Ito ay isang landas na nangangailangan ng tapang, pasensya, at higit sa lahat, tiwala. Ang bawat hakbang na ginawa ng may pagmamahal at pananampalataya ay naglalapit sa iyo sa katuparan ng iyong pinakamatimyas na mga pangarap. Magpasalamat sa bawat sandali, sa bawat aral, at alamin na ang uniberso ay kumikilos pabor sa iyo. Ang pagmamahal ang pinakamakapangyarihang puwersa na umiiral, at sa patnubay ng mga anghel, nakatadhana kang maranasan ito sa pinakadalisay at pinakatotoong anyo nito. Naway ang mensaheng ito ay maging paalala ng kapangyarihan ng pagmamahal at ng kahalagahan ng pagtitiwala sa banal na proseso. Naway matagpuan mo ang kapayapaan sa iyong puso, nalalaman na ang mga anghel ay laging nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at pinoprotektahan ang iyong paglalakbay. Buksan ang iyong puso upang tanggapin ang gabay na ito at patuloy na magniningning sa liwanag na ikaw ay. Ito ang mensahe ng araw na ito. Sana ay nagustuhan mo ito. Hanggang sa muli.